Ligtas bang hugutin bago malabasan ng gata? Yan ang tinatanong sa atin ni Marso. Yan ang ating pag-uusapan for today's video. Interesado ka bang malaman kung ano ang aking sagot? Please keep on watching para bago yan. Kung bago ka pa lang sa aking channel, please consider to like this video and subscribe my channel. Bago po ang lahat, bago ako magpatuloy, gusto ko lamang po magpasalamat sa lahat ng mga nagsusubscribe sa aking YouTube na ICAH MIX VLOGZ. Maraming maraming salamat po. At salamat po dahil tayo ngayon ay more than 100K subscribers na. So, sobrang salamat po sa lahat ng nanonood, lihim na sumusuporta. Maraming maraming salamat po. At doon sa mga nagsusubscribe, sobrang thank you po. Ano nga ba ang ligtas? So, ligtas nga ba ito? Ang sagot ay hindi po. Hindi po yan ligtas. Maaari pong makabuo kayo sa ganyang paraan. Kasi nga po, minsan baka akala ninyo ay hindi pa kayo nalabasan, pero may punting pumasok na doon kasi kahit kaunting patak lang yan, makakabuo kayo. Kapag ang inyong mga asawa o ang inyong mga kinakasama ay yung tao nga, yung babaeng sobrang mabilis mabuntis. So, akala mo malakdangan lang ay nabubuntis na agad. So, maaari pong makabuo kayo. Sana nasagot ko ng tama ang tanong. And if you like this video, please consider to like this video and subscribe my channel. Thank you for watching. See you on my next vlog.